Bell pepper at ayan po. Bell pepper ito at ito. At saka isda. Cube ng isda. Konting-konting mantika lang po. Minarinade na isda. Ayan. At konting-konting mantika. You know. Uh, init. Mm-hmm. Ito naman baon natin mga Pinoytoits. Nilagang itlog tsaka nilagang broccoli. Itong paggisa natin dito ay konting-konting mantika lang. Sa non-stick uh, pan natin niluto din. Mm. Tapos dahan-dahan lang kumain. Ayan po mga Pinoytoits, ang ating di, uh, lunch naman. Kanina yung ano natin yung uh, almusal. Ito lunch, broccoli tsaka boiled egg. Okay naman siya. Mm. Mm. Dahan-dahan lang din ang pagkain. Pagnguya. Mm.